Hello mga guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay isang chill na araw. Kaya naisip kong mamasyal muna dito sa park kasama ng aking pamilya. Kaya samahan niyo ako sa simpleng lakad-lakad, kwentuhan at pag-enjoy sa fresh air at ganda ng paligid. Kung gusto niyo makarelax kahit sandali, perfect ito para sa inyo. Kaya tara na, samahan niyo kami. Nandito tayo ngayon sa Island Park dito sa Portage La Prairie. Isa ito sa mga hidden gems ng Manitoba. Tahimik, presko at napaganda ng vibes dito. Alam nyo ba, itong lugar na ito ay nagsimula pa nung late 1880s. Ito yung high field lang ng mga farmers, pero ngayon, tignan nyo naman, may mga arboretum, walking trails, at sikat na Splash Island and Water Park. Dito sa park na to, sobrang active ang mga tao. Ang daming nagja-jogging at nagbabike lalo na tuwing umaga. Bukod sa mga health buffs, dito rin madalas ginaganap ang mga birthday celebration at iba't ibang programa ng mga Filipino community dito sa Portage La Prairie. Kaya hindi lang ito matatawag na para mag-relax, kundi isa rin itong space kung saan nagsama-sama ang mga tao, lalo na yung mga Pilipino, para magdiwang at magsaya bilang isang komunidad.
Zion, halika na. No, we're not.
Does it for me. Makes you burn a lot of calories.
After nga naming mag-ikot-ikot at maglakad-lakad dito sa park, dumiretso na rin kami sa McDo para mag-breakfast. Siyempre, pampabusog after ng light workout. Perfect way to reward ourselves after good morning walk, di ba?
Bakit cheese lang?
Pagkatapos nga namin mag-breakfast sa McDo, dumiretso na kami sa Delta Beach para mag-fishing. Kaso medyo malas, nalobat na si GoPro, kaya cellphone na lang ginamit namin pang-capture ng mga moments. Pero kahit ganon, sulit pa rin ang experience. Basta kasama ang nature at good vibes, okay na okay.
After ng fishing session namin dito sa Delta Beach, naimbitahan naman kami ng mag-asawang kaibigan namin para mag-dinner. Siyempre, sino ba naman ang tatanggi sa good food at good company, di ba? Kaya go na go kami dyan. Iba talaga ang bonding kapag may kasamang masarap na kainan, busog ang tiyan, busog ang puso. At heto na ang huling hirit ng aming Canada Day celebration. Pagkatapos ng masarap na dinner with friends, dumiretso na kami pabalik ng Island Park para panoorin ang fireworks display. Ang ganda ng gabi, ang saya ng vibes, perfect ending to a fun and meaningful Canada Day.